Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Nakita na nga ni Bogs ang video record ni RJ na nagsasabi na si Moira ang tumulak sa kanya sa hagdan at hindi niya tunay na anak si Zoe. Pero hindi ibibigay ni Bogs ang lumang cellphone ni RJ sa kanila ni Josa dahil gagamitin niya ito para maging mayaman sila. Ngunit hindi naman titigil si Josa na hanapin si Bogs upang makuha na nila ang lumang cellphone ni RJ. Nung nakita na nga ito ni Josa si Bogs, agad niyang ipinaalam kay Annalyn na nakita na niya si Bogs, kaya nagmamadali silang lumapit kay Bogs upang makausap na nila ito. Ngunit tumakbo ito si Bogs para makatakas sa kanila ni Josa. Binisita ni Zoe si Doc Carlos sa ospital upang kumustahin ang kalagayan nito at sinabihan din niya ang kanyang ama na alam niya na nahihirapan na ito na ilihim ang kanilang sekreto at nahihirapan rin siya nito. Pero wala silang magagawa, dapat walang makaalam sa kanilang sekreto dahil masisira ang kanilang kanya-kanyang buhay. Nung aalis na sana si Zoe, nagtanong si Doc Carlos sa kanya na si Moira ba ang nag-utos para patayin si Doc Lendon. Samantala, tinawagan na nga ni Bog si Moira para sabihin sa kanya na alam na niya ang kanyang sekreto. Sobrang nagtataka naman si Moira kung sino itong tumawag sa kanya at nagtanong siya nito kung ano ang sekreto ang pinagsasabi niya. Dito na nga sasabihin ni Bogs kay Moira na hawak na niya ang isang ebidensya na nagpapatunay na siya ang tumulak kay Doc RJ sa hagdan at hindi niya tunay na anak si Zoe. Handa naman magbigay ng malaking halaga si Moira kay Bogs kapalit ng ebidensya na hawak niya. Kailan matatapos ang kasamaan ni Moira? Yan ang ating abangan sa Abot Kamay na Pangarap. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.